May white sand, no? Ganda, oh.
Mga kabiyahe, tara samahan nyo kong muli lakbayin ang probinsya ng Bolinao, Pangasinan. Dito sa part two ng ating video, ipapakita natin ang pinagmamalaki ng Bolinao, Pangasinan. Ang magandang beach nito na may puting buhangin at malinis na tubig. Tara, simulan na natin ang video.
Good morning mga kabiyahe at umaga na. Kalapate, oh. Ito pala yung room namin, oh.
Ay.
Ang hirap maghanap pag hindi nakabook dito sa Bolinao, guys. Ayan. Umaga na siya. Nakuha namin to one five. Pero okay na, maganda naman. Naka-solar nga lang, walang kuryente. At punta tayo sa may beach. Lock mo muna yung pinto, Well. Dali mo susi.
Yun yung rin.
Punta muna kami sa beach. Ano pala to guys? Bolinao Beach. Punta pala kami sa may Patar. Patar Beach. Sa Patar Beach, may nahirapan kami maghanap ng ano eh, ng matutulugan eh. Kaya buti na lang meron pa dito. Pero okay naman, white sand naman yung ano, yung buhangin. At high tide. Pwede nang maligo si Mang Joel. Ayan no.
Ano tayo sa taas.
Ano Well, pagod ba kagapon?
Antok, sobra pagod.
<laughs> Grabe, eleven hours yung biyahe namin dito guys.
Awit na yan.
Tapos yung pagdating namin dito, hindi pa kami nakahanap na matutulugan. Mga ilang oras din yung ano, yung ikot-ikot kami dito sa Bolinao.
Ilocos pa more. Ang Pangasinan.
Akala namin mag-iilocos kami, pero wala eh, sobrang traffic talaga, hindi kaya. Kaya but, kaya dumiretso kami dito. Ganun din pala, napakaraming tao din. Ang ganda oh. Dito namin sa Bolinao.
Aakyat pa tayo sa totoo.
Punta pa tayo sa ano, sa Patar. Doon tayo maliligo. Bale dito lang tayo nag-stay. Yun, palipad muna tayo ng drone.
Ang Barangay Estanza ay isang barangay sa bayan ng Bolinao, Pangasinan. Natanyag sa turismo dahil sa kanyang malinaw at magandang beach. Talaga namang marirelax ka dito mga kabiyahe dahil sa tahimik na lugar, magandang tanawin at napakaraming puno. Pwedeng-pwede dito yung mahilig mapag-isa kagaya ko. <laughs>
Okay mga kabiyahe, kain muna tayo. Dito sa Bolinao. Ito lang yan, dito lang yan, no? Bungad. At may mga kainan. What's up guys, kahit muna tayo ng breakfast, ito yung pagkain namin. Dito kami kumain kala nanay. Yan, nagluto si nanay. Buti lang meron dito na tipid. Tipid meal. Yan. Kain ka na, Mang Joel. Parang ayaw mo na kumain ah.
Kain tayo syempre.
<laughs> Tara, kain na, kain na.
Pagod na ako kagabi.
Kain na. Let's go. Good morning mga kabiyahe. At punta na tayo sa Patar Beach. Sa hindi tayo nakapag book doon. Bali ano lang to, Bolinao Beach lang to. Pero yung Barangay Patar, maganda daw doon eh. Kaya balik tayo doon. Kaya kailangan bilisan na natin yung oras kasi mamaya-maya uwi tayo. Ayaw na namin sumabay sa mga mag-uuwian ngayong Holy Week.
Para hindi na kami mahassle. Sobrang traffic. Sabi mo na, Well. Magano na tayo.
Doon, doon mo na yung mo.
Buti na mabait sila nanay. At binigyan tayo ng room. So yun guys, balik na tayo sa Barangay Patar, Bolinao, Pangasinan. At doon tayo mag-video at magpapalipad ng drone. Dito, maganda sana rin dito. Tanghali ata yung ano dito, high tide.
Ah?
Tanghali.
Tanghali.
Oo. Mamayang hapon, doon tayo mag-relax sa ano, sa falls.
Sa? Paul?
Sa falls.
Oo.
Para ma-refresh naman yung katawan natin sa init. Gawin mo, layo ng ano natin, hinanapan, hinanapan natin ano, no?
Oo.
Tulugan, no?
Bihira yun.
Hirap pag hindi nakabook. Pero okay lang, buti lang, binigyan tayo ni tatay ng kubo.
Muntik na maging long ride. Long ride lang talaga.
Oo. Na maging long ride lang.
<laughs>
Pero salamat kay tatay na binigyan tayo ng matutulugan. Yung layo pa natin sa Patar, ito yung ano, maraming ano, isdaan, no?
Tayo.
Lumagpas pala tayo dito, no? Bungad pala yun.
Bungad. Ito, ito yung parang palengke na nila.
Parang palengke, tapos dun yung public nila, public beach. May Patar. Ito rin public din naman to eh, no? Pwede ka maligo dyan, no? Pero mas maganda dun eh, marami tayong makikita eh.
Ito mukhang daan.
<laughs> Ayan, no? Mga tao dito, sawa na sa dagat. Kaya yung mga taga Manila, pumunta dito para maligo. Ang kaso lang, nasobra. Nasobrahan yung mga taga Manila dito. Ang daming taga Manila dito, guys. Kaya sobrang traffic. Ah, ito pala.
Barangay Ilog Mali.
Barangay Ilog pa lang pala to.
Ilog Malinaw.
Barangay Ilog. Dalawa, dalawa pala yung nilagpasan natin, no? Para makahanap tayo na matutulugan. Kawawa talaga yung mga nag, ano, hindi nakabook. Welcome, Barangay Patar. Medyo malayo-layo yung ano natin, ha. Napuntahan natin. Ito, naghanap din ng ano, matutuluyan, no. Yung nakaban. Yung nakaban, ito. Yung nakaban.
Ah.
Twist up eh. Tayo tayong cave eh.
Paraming tao. Paikot-ikot lang yan. Ah, meron palang daanan dito, no? Siguro dito dumaan yung iba.
Ah, so yun po ha, close na po yung ano, public beach po natin. Punong-puno na po. Kung ako sa inyo po, diretso na lang po kayo. Marami pang beach po dyan sa ano, dulo.
Hindi, di man tayo mag-ano eh. Di man tayo mag-ano eh. Yung mga magpapaano yun, papabook.
Yes sir, kung wala pa kayong cottage na na-reserve doon, wala din po.
Tignan nyo, napakarami, di ba? Kaya kailangan nagpabook kayo dito mga kabiyahe. Para hindi hassle yung pagpunta nyo dito sa Bolinao. Dito pa lang oh, ang dami na oh.
May ticket silang hinahanap.
Ha?
Ticket. Meron pa silang may ticket doon.
Ah, baka yung ano yan? Yung ano yan, tour. Yung tour. May babayaran tayong tour dito, men. Para pumunta tayo sa lighthouse, saka sa beach nila. Parang ano, environmental fee. Ang dami eh. Saan tayo makakalap na parkingan dito?
Saan ba banda yung beach na ano? Sa pinakababa ba yun?
Hindi, dito na yun. Grabe, traffic dito. Shish talaga. Para update sa ano, sa Bolinao, napakaraming tao. Mag, magpipicture ako dun.
Tawag talaga talaga dito.
Treasure Bolinao. Temporary close kasi puno na. <laughs> Ah, G G talaga. Temporary close. Hanap tayo parkingan.
Doon.
Saan?
Doon, sa ano na yun? Wala, hindi mo pwede doon.
Hindi ko alam pwede dito eh. Basta hanap tayo, teka lang.
Ito.
Malay mo sa unahan meron. Makapag-park tayo. Ito parking ano. Parking area. Oh, ito, di ba sa'yo eh. Dito lang tayo eh. Pa-park lang, boss. Magkano yung park dito? Magkano? thirty.
Ano?
Baka na, Wen. Hanap pa ang parkingan. Makalabas ba ako, makakalabas ba ako agad-agad dyan? Ito na lang.
Uh, parking fee na lang, sir. thirty lang po.
thirty lang. Okay mga kabiyahe. Nakahanap na tayo ng parkingan at punta na tayo sa Patar Beach.
Let's go.
Let's go! Ligong-ligo ka na ba, Well?
Lego na.
<laughs> May bayad yata yung dito eh. Environmental fee.
Hindi ako nagdala ng pera.
Ito na tayo. Uy, dalawa pera.
Hindi ko dala ng pera, wait ka. So, hindi yung ano.
Pera to, lagi lang ano.
Bihira yan.
Lagi hindi nagdadala ng pera to, magda madaya to eh.
<laughs>
Pakadaya ni Mang Joel, akala ko makakagaan ako sa'yo.
Kakagaan naman ng konti ah.
Pag kasama ka, ang bigat mo rin eh. Awit ka eh. So ayan, dito na tayo. Daming tao dito kagabi guys.
Sigurado. Marami ngayon.
Mas marami ngayon. Ang daming mga naghahabol.
Pinag-close na nga eh.
Saka temporary close na kasi wala nang ano, wala nang staycation dito or transient house. Fully book na lahat dito mga kabiyahe.
Ano ba dito?
Ayun na, may mga souvenir oh. No, bili na kayo ng ganyan no. Mura na, maganda pa. <laughs> Well, bili ka na Will, oh, sa asawa mo ito.
Oh. Medyo na sir.
Ah, wait, Will, di tayo nagbayad ng environmental fee.
Oo.
Dire-diretso.
Pogi naman lang. Ito, pogi. Diretso kayo mag-pogi.
Dire-diretso lang tayo ah.
Pogi naman daw, okay lang yun.
Pogi daw, di nagbabayad, no? <laughs> Lupit mo talaga, Mang Joel. Yan, magpupunta tayo dito guys, may mga souvenir. Ayan. Ayan o, Bolinao, Pangasinan. Ano, daming tao. Ay, ito pala yung ano. Nakita ko sa Facebook. Page.
Dito?
Oh, ito yun. Sabi sa'yo, maganda pala kagabi dito.
Oh, tayo na, pagod na tayo kagabi.
Solid dito. Oo nga eh. Ug! <laughs> Eh, ang daming tao. <laughs> Solid, daming tao. Ala Boracay. <laughs> Ug! Nasa Bolinao na ba lahat? <laughs> Magpo-post.
Ano no?
Yung pinano, yung sinend ni, ano, pinost ni, sinend sa akin ni Edsel.
Ano?
Sa Zambales, ganito din, daming tao.
Oh, tignan mo.
Daming tao guys sa Bolinao. May white sand guys. Ang ganda oh. Wow, ganda. Daming tao oh. Daming tao guys. Sarap na maligo dito. Sarap na maligo dito guys oh. Oy! Grabe, ganda dito guys. Parang nasa Boracay din tayo, ang daming tao. <laughs> Baka Boracay ano. Si Mang Joel, naligo na si Mang Joel ah. Sarap maligo dito. Panalo. May white sand no. Ganda oh.
Linaw ng tubig. Sana Mang Joel, pambihira na to Mang Joel na to. Ginawa pa akong tagabantay ng gamit. Di ako makalangoy ah. Dapat pala nagdala ako dito ng hindi marunong lumangoy para tagapagbantay ng gamit namin eh. <laughs> Joel, ganda dito. Tayo, palipad tayo dito. Papalipad mo namin ng ano, ng drone mga kabiyahe.
Ang Patar Public Beach ay matatagpuan sa Barangay Patar, sa bayan ng Bolinao, Pangasinan. Ang Patar Public Beach ay isa sa mga sikat na destinasyon sa turismo. Isang magandang pasyalan na may puting buhangin at malinaw na tubig. Madalas pinupuntahan ito ng mga turista at lokal na mamamayan upang magpahinga, lumangoy, maglaro sa tabing dagat at mag-enjoy. Sa mga nagbabalak pumunta sa Patar Public Beach, dapat nakapagpabook na kayo para hindi masayang ang pagpunta nyo dito. Dahil sobrang hirap po mag-walk-in lalo na tuwing holidays or long weekend.
Woo! Ligo na tayo. Oy! Sulit, ang ganda nga dito.
Woo! Sarap maligo.
Ang Cape Bolinao Lighthouse ay isa sa mga sikat na landmark sa bayan ng Bolinao, Pangasinan. Matatagpuan ito sa Barangay Patar. Ipinatayo ito noong nineteen oh five sa ilalim ng panahon ng Amerikano at tinaguriang isa sa mga pinakamatandang lighthouse sa Pilipinas. Ang Bolinao Lighthouse ay naglilingkod bilang gabay para sa mga sasakyang pandagat sa kadiliman. Ito rin ay isa sa mga popular na destinasyon sa turismo sa Bolinao. Dahil sa magandang tanawin mula sa tuktok ng parola, mula sa tuktok, maaari mong masilayan ang malawak na karagatan at ang mga paligid na bundok. Talaga namang babalikan mo ang ganda ng Bolinao Beach. Ang ganda ng puting buhangin at malinaw na dagat. Hindi lang ang natural na kagandahan nito ang nakakabighani, pati na rin ang katahimikan at kapayapaan na maaari mong maranasan habang nasa beach. Kaya naman napakasarap tumambay sa tabing dagat. Ang tunog ng alon na dumadaloy at ang sariwang hangin na dumadampi sa balat. Sa ganitong sandali, nararamdaman mo ang paglipas ng oras nang hindi mo namamalayan. Talagang nakakapawi ng stress at nagbibigay ng bagong lakas at inspirasyon.
Kaya ikaw, kailan ka babalik sa Bolinao Beach? Next episode, ipapakita natin ang ganda ng Bolinao Falls.